Nakagisnan at ipinagpapatuloy na tradisyon sa Barangay Cabugao, bayan ng Santo Domingo, ang malikhaing paggamit sa gasera na tinatawag na Tumba-Tumba Festival na muling binuhay sa modernong panahon at ginanap bilang paggunita sa Todos Los Santos. Sa bayan ng Santo Domingo, Barangay Cabugao, kakaiba ang paraan ng paggunita sa mga yumao. Nakagisnan na ang pagbibihis ng barangay upang maging animoy isang malaking horror street ang buong Barangay Cabugao. Kung sa ibang lugar ay kandila sa harap ng bahay ang iyong matatagpuan bilang pag-alala sa mga yumao nating mahal sa buhay, matatakot at mamamangha ka naman sa mga kakaibang mga team ng bawat partisipante ng Tumba-Tumba. May malalaking gagamba, kabaong, mga aswang, multo at marami pang iba. Malaki ang pasasalamat ni Kapitan Pascual lalo pa at todo ang mga paghahanda ng mga kalahok, hindi lamang sa Tumba-Tumba Competition, kundi pati na rin sa Halloween Costume Contest para sa kids at adult category.
Nung mag-umpisa ito kay Chairman Robin Samatra, meron na yatang 8 taon na ganito ang pangyayari. Na unti-unti, nagiging progreso ang Tumba-Tumba. Talagang gastos. Mensahe ko lang po sa aming kabarangay na nakipag-participate ngayon sa gabing to, dapat pag-igihin pa natin sa susunod na taon.
Maging ang mga hurado ay natuwa sa kakaibang patimpalak na ito.
Sa totoo lang, matagal na akong hindi nakakakita ng ganito. I'm so happy na sa tradisyon ng mga Pilipino na nabuhay ulit ang nakagawian na ng mga Pilipino.
Binuo ng humigit 14 na partisipante ang lumahok sa Tumba-Tumba Competition. 18 sa Costume Competition, Kids category at 8 naman sa Costume Competition. Nagwagi sa Tumba-Tumba Competition sina Jaime Federico, Dr. Alfred Natividad at Harold Macatlang. Kids category, MJ Valderrama, Rochelle Rochelion at Jerome Agrave. Nagwagi naman sa Adult Costume Competition category sina John Carlo Roselion, Alan Esguerra at Rowena Fernandez.
Para sa lahat at pinapakita ng bawat barangay, ng bawat kasapi, ng mga sumasali, ng lumalahok sa Tumba-Tumba yung kanilang mga galing at kung gaano sila kagaling, kung gaano sila kalikhain.
Sa mga susunod na taon, inaasahan na mas gagarbo pa ito, lalo pa at parami ng parami ang tumatangkilik sa tradisyon sa Barangay Cabugao. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang Sigaw.